Hanggang ngayon ba ay hindi pa rin ba kayo nagpapansinan ng partner mo simula nung nag-away kayong dalawa at hindi na rin siya kumukontak, text o chat sa'yo? At ngayon sobrang lungkot mo at ikaw ay palagi na lang naiiyak sa tuwing naiisip mo siya dahil sa sobrang miss na miss mo na ang partner mo. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang iiyak buong magdamag o buong araw sa kakaisip sa'yo? Pwes gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta gawin ito na one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang ay umupo ka muna dyan sa higaan mo. Pakaisipin mo ang target, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak sa kakaisip sa akin buong magdamag. Sambitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede ka nang matulog o pwede ka nang humiga. Pagkatapos mong sambitin ang spell. At paniguradong ngayon mismo, siya ay matatamaan sa makapangyarihang ritual na ito. At paniguradong siya ay iiyak sa kakaisip sa'yo at ikaw ay maisipan niyang tawagan o kontakin at maging okay din kayong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang at hilingin ito ng buong puso. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa ng ritual. Gawin ito bago ka matulog. At kung okay na kayong dalawa ng partner mo at palagi na siyang tumatawag, text o chat sa'yo, ay pwede mo nang ihinto ang paggawa nito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.